Rendon Labador Facebook account totally banned or unpublished dito sa Pilipinas, mga kaulo. Sobra naman nakakalungkot po yan para sa isang motivational speaker o isang content creator na meron ng million followers at sobrang daming mga views at ang dami talagang mga naimpluwensyahan, okay? So, Rendon Labador, alam nating lahat mga kaulo na si Rendon Labador ay talagang matapang na nagsasalita at kung sino-sino ang kinakalabang mga tao, kung ano-anong issue ang mga pinapasok, kung ano-anong issue ang mga pinupukol sa mga tao nang walang takot. So eto po ang naging resulta. Tama po ang narinig nyo. Yung Facebook account ni Rendon Labador is a totally unpublished or banned here in the Philippines and deleted po. Lahat po ng konektado sa kanyang Facebook account ay hindi na po makikita sa social media, mga kaulo. And alam ko, base dun sa pag-check ko, merong bagong account, alam ko na ginawa, no? At doon, nanghihingi siya ng pasensya at doon sa mga nangyari, doon sa mga tao na naapektuhan niya, no? At ito mga kaulo, kaya pala nangyari yung pag-unpublish ng account niya sa Facebook. Alam niyo mga kaulo, nagkaroon ng mass report dahil sa mga pinaggagawa ni Rendon Labador, no? Yung mga fans ni Vice Ganda, mga fans ni Coco Martin, yung mga fans ni Michael V at ng iba pang malalaking mga tao. Pag sinabing mass report mga kaulo, maraming tao ang gumawa ng kanilang liham o letter patungkol kay Rendon Labador at naisend ito sa Facebook team, mga kaulo. Kaya nagkaroon ng investigation, malamang masusing investigasyon kung bakit. So yun po ang nangyari mga kaulo. Isipin nyo naman mga kaulo ha, sobrang daming na-impluwensya niyan at followers din yan. Maraming nabwisit, maraming nainis, nagalit. Even ako before, no? Dun sa mga binabanatan niyang mga tao, nag-react din po ako doon. Pero sa kabilang banda mga kaulo, eto maraming mga tao ang nangbabash kay Rendon Labador. Hindi ko siya kinakampihan dito dahil sabi ko nga sa inyo, isa rin ako sa buwisit. Pero at some point, dun sa mga vlog or video niya, meron siyang mga point dun sa ibang mga video na hindi lang siguro natin napapansin. Dahil madalas ang nakikita natin eh yung kanyang mga matapang na pagsasalita Laban dun sa mga gusto niyang ituwid, di umano, na merong pagkakamali. Okay? So talagang medyo nakakagulat lang dahil hindi mo ma-expect sa sobrang tikas magsalita, sa sobrang established ng account, and sa sobrang namamayagpag sa social media at malaking income, eh biglang mawawala yung ganitong klaseng account na si Rendon Labador, no? And for sure, magbabalik yan na mas masusi at mas pinis na sigurado. At syempre, alam na yan yung kanyang gagawin. Mahirap kayang ma-delete ang account, mahirap magsimula ulit. Pero kung isa kang Rendon Labador, madali kang makakaahon yan dahil ikaw ay ipa-follow ng mga tao for sure dahil alam nila ang mga mas aabangan pa sa'yo at yung pagbabalik mo, no? Tignan natin kung magiging matikas pa rin yung mga salita o mas magiging mas matapang palalo, no? Itong si Rendon Labador. Grabe, mass report mga kaulo. Siguro baka milyong mga tao ang nag-report kay Rendon Labador para mawala yung kanyang account. At hindi na rin po, ito po ang mga kaulo ha. Siyempre, si Rendon Labador, may mga sponsorship yan, may mga sponsored, may mga business partner, may mga ads, may mga commercial. Hindi na po siya makontak nung iba dun sa kanyang mga business proposal pa or yung mga business na usapin dahil nga po sa pagkakadelete ng kanyang Facebook. Nabasa ko po eh, dun sa bago niyang account, no? Na hindi na siya makontak. So, yun po yan. Dahil ang hirap na nga po kapag ikaw nawalan nga lang ng SIM card, di ba? Mahirap kang makontak. Not unless alam nila yung Facebook mo. So, yung kay Rendon, eh, yun ang nangyari. Lahat totally washed out and deleted, unpublished. So, yun po ang nangyari. And back to zero. Panigurado itong si Rendon. And nakita ko nga po na meron siya, kahit i-search nyo po sa FB, no? Makikita nyo po dyan. Okay? So, back to zero, back to basic. So, Rendon, tignan natin kung ano atake nito ngayon, okay? So, yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. God bless us all. It's your boy Elmo. Peace. I'm out.